Tayo. Grouting muna tayo, grouting.
Natin ang ating tamsi. Kay baka
Yan oh. Yan. Yan yung ginagamit nating sika.
Noy, saan kutsilyo mo, Noy?
Yan. Yan ang ating sika ngayon.
Do, wala kutsilyo do? Nakamaster yung kutsilyo do?
Ano?
Master, nakamaster yung kutsilyo.
Sika. Yan. Maglibiling grout muna tayo.
Tubig na.
Yan o.
Kas nag-ano lang kay para sure ball ba?
Yan o. Yan.
Kuy, nagkapa-opo naman ang style na.
Yan. Leveling grout yan o. Yan ang ating ano ngayon, sika grout. Kung tawagin. Oh, nasobra na ata tubig.
Nasobra, Noy.
Huwag dyan. Diyan mo na ilagay yan.
Wag dyan, Noy. <laughs>
Ano mo na, na-estimate mo lang, Noy.
Ito ba yung ginamit natin?
Oh, yan yan.
Ano bago ka, Noy?
Yan, yan, yan oh. Ayan ang ating mga bolt. Yan. Kailangan talaga leveling grout ang ilalagay dyan. Yan.